Edit ang isa kamot nag-video. Grabe na yun eh.
Namin.
Yan na! Ito na yung mga handa. Yan. Hey guys! Oh, for today's video naman, another vlog. So, for today's video, yan, busy na naman lahat. Kahapon, birthday na si Jay. Ngayon naman, birthday ni Cara Faith, yung bunso nila Brenda. So, alam niyo na, special yon basta bunso. So, may birthday celebration later. Mag-early dinner kami. So, yan, busy sila lahat. Si Mama Sita, yan.
Malaki lang yan.
At dito rin, nagliligpit na si Amanda, guys. Ito na yung bag ni Amanda. Dahil alis muna siya. Yan.
O, diba?
Ligyan na yung isa kuan.
So, yan.
Ayo.
For lechon.
Eh, notice yun.
Doon iandam ang gamit ani sa una ko gusto. Atong gatas.
Wala.
Wala iba? Kapalit din diyan anong wala iba tanan?
Wala yung Alpine. Na iba pero Alpine.
Alas ka. Okay naman yan.
Dili ka ng Alpine.
Alas ka magurang lista.
Alpine yung lista. Alpine yung lista. Tanaw sa chat.
Wala, ayaw kaulit doon na. Lain.
Bahala diya basta ka ibap.
Wala na yung kuan.
So, while doon sila guys, dito naman tayo. Nache-check. Kung ano yung check. Yung punong-puno nating pool. Ready na for weekends na mga guests natin. So, come on. Halina kayo sa Hinaguan Nature Park. Dito na kayo muna. Mag-spend ng yung weekends. Yan. Wow, dito din prepare na sila. Ang sabi tayo maglungag, mag-init. Mag-init dito. Nagpapakulo ng tubig para sa baboy. Diretso na yung baboy. So yung mga kahoy magagamit din para sa ano. Wag na naman, nagpa sa bag. 5K?
5K daw, 5K.
Ito yung pinakagwapo dito sa farm.
Wala yung kuwan lagi sa laruwakan.
Guys, busy na lang preparation. Yarang kung kami basta Mama Sita ang magluto. Oo.
Mama Sita is Mama Sita.
Sakay, tinud ka na. Yan. At pinatid na po yung baboy, guys. Okay lang baboy sa YouTube. Basta di pa lechon. Ito na yung baboy.
May bayluan ito pala yung mga goldfish.
Ang happy. Yan. Good luck, baboy. So yan na, guys. Early dinner daw yung ano guys, celebration later.
Ay, ako mo tani pa.
So early dinner tayo mamaya for Kara's birthday. So busy na sila, guys. Actually mga ano pa ngayon, nasa mga 9 a.m. pa ngayon, pero busy na talaga lahat. Parang bongga talaga yung handa guys. Yung bunso nila, alam niyo naman. Basta bunso, special talaga yan. So yan, abang later sa celebration. Edit ang isa kamot nag-video, grabe na yun eh.
Namin. Tatakbo yan ng mga 20.
Kasi sa birthday ni Kara, mag-celebrate kami sa 5 million followers ni Brenda.
Mukbang tayo while celebrating or waiting or countdown thing. Huh? Countdowning? Mag-countdown tayo ng 5 million followers. So, let's go! Count tayo, oh. Bagtak sa lamok. Medyo delikado kumain ng tagal ni Milmar. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga tawag na to, nag-follow sa akin at nanood lagi ng video. Hindi na natuloy yung plano na ano, vloggers churba. Ano na si Milmar? Ayan na! Kasi walang nag-organize, guys, kasi pagkarating ko lang kasi, guys, yun. Tapos, dapat pwede na i-celebrate to bukas hanggang ano kaso. Mamaya sa CDO po kami para sa launching ng STZ Gadget Hub for the launching of iPhone 17 series. Ayan. Kita-kits tayo mamaya 9:30.
Uli na mo kaya na may iPhone 17.
Bukas naman ay nasa boutique kami lang ni Jackie.
Ako na rin nailabay akong 12.
Sa 18 naman ay nandun ako sa isang bodega. Sa 19 naman ay anniversary ng KDA.
Makabagay.
Ilan na? Ilan na lang? Count oh. Ha? 700. Aayo, pig. Peste, wala na rin nag-update kung ilan ang followers. Tanaw sa dito sa cellphone.
Kasi duwag cellphone. Kasi duwag cellphone.
Why cellphone available diha?
Bisa pa kita sa ako.
Ay, amin na isa Mar.
Ha?
6, 7. Tara Mar, oh. Nasa Luyo.
617 na.
Nasa Luyo, Mar.
Asa ang cellphone nga isa ba kare?
Oh, ito na yung mga naluto nila. Aside sa lechon, merong dinuguan,
Meron na tayong pininyahan,
chicken, afritada, at saka na yan, pork afritada.
afritada, and pork afritada.
Afritada.
<laughs> At meron tayong buko.
At dito rin may ano, Trisha.
Kahit no. <laughs> Di ba?
Lumpia na piprituhin na lang nila. And also, nagluluto pa si Bating ng pansit. Yan.
Bigas pala nito break mo.
Ito si Bating ng pansit. Yung sa birthday ni Ma'am si G ay si Melmar nagluto. Ngayon si Bating. Ah. Makakompare na to at madi-differentiate. Yan. Di-differentiate natin kung sino ang mas masarap magluto.